Panood ako dito sa vlog na Abegail kasi syempre ini-stalk ko rin si Abegail. Parang syempre just want to know more about her. So ito, nakyutan kasi ako kay Apollo ba, yung anak nila. Panoorin natin, guys. Umakyat si Apollo sa <laughs> isang bulaklak yata. Ito ano ba? Natawag na bulaklak ito. Wait, panoorin natin ha.
Saan man ako na?
Muha.
Parang sa ni?
Flowers nimo.
Ang cute!
Ah, flowers Wow. Gwapo eh, no?
Binigyan niya ng flowers yung mamang niya. Cute naman ni Apollo ba? Ang sweet yung magsalita, no?
Tagaan ka ng flowers. So nice.
Ang cute. Ang cute niya, kaya inis. Budo-budo ba?
Welcome.
Ay, ang sweet.
Welcome. Laya. Laya na. Uy, shoo, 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 shoo.
Si Elias.
Gawas yung pagka. <laughs> Gawas yung pagka.
Pa, pa yung flowers.
Oh. Thank you.
Asa pa yung, Yung flowers na isa?
Inanap.
Nahulog siya eh.
Huwag.
Uy,
Ayaw na ihuga mauna.
Ang lambing.
Ginaw na, naog na.
Hindi ko kabalo.
Hindi marunong.
Wow.
Nakalamang ko.
Tama na.
Oh, asus! Umakyat pa rin.
<laughs> Asa ka liwat?
Saan daw siya nagmana? Asa! <laughs> Nagmana daw siya sa papa niya, Elias. Ang cute, no? Ang cute talaga ni Apollo, guys. At makikita din talaga natin na talented din ang batang to. At syempre, Little Elias nga eh. Saan magmana? Syempre sa mamang niya, sa papang niya. Kasi matalino din silang pareho, di ba? So, pagka-talented niya din dun kay papang niya. Kung kuha niya talaga kasi ba, nakakaaliw. Kaya ito guys, oh, sa mga nagbabash, na parang ayaw natin kay Abegail. Oh, ando na tayo. Ako hindi naman personally na ayaw ko siya. Yung aura, ano lang naman niya, yung expression niya. Pero we don't know naman talaga behind the scene. Paulit-ulit ko itong sinasabi, no, na tutunan din natin tanggapin kung talagang idol natin si Idol Elias, matutunan din natin tanggapin ang kanyang minamahal. So, we'll see na lang. At least na parang nawala naman ng issue na, natapos naman yata ang mga issue-issue na yan. So, andyan naman si Abegail, nag-support talaga sa kanya, fully support. Kasi baka we don't know na sweet naman pala talaga siya in person. So, yun na nga, kasi kita nyo, may anak sila, napaka-cute. 'Di ba? Yun na lang talagang i-support talaga natin na at least hindi tayo na makakasira sa kanilang anong meron sila, na saan sila nag-umpisa. Kasi nakikita din naman natin na masaya naman sila. At ngayon, nasa bakasyon si Elias, nagsuspend na sila ng quality time nila bilang isang magpartner, at syempre mag-family, di ba? Ang sarap kaya panoorin na buo talaga ang family, guys. Lalong-lalo na naman ito kang anak. <laughs> Itong anak na si Apollo, talagang parang Ang masakit sa dibdib to. Kasi manghihinayang ka kung masira talaga sila. Eh. Kaya sabi nga, nasa kay Elias talaga yan ang temptation. Marami kasi sa kay Elias ng temptation. Pero paulit-ulit ko din sinasabi na talagang wala akong nakitaan kay Elias na magloko talaga. Sa totoo lang. Pero basta itaga niyo sa bato. Wala akong nakita. Kasi nasa tao pa rin yan, guys. Nasa lalaki kasi yan, guys. Kung ang lalaki ay marupok, no, talagang madali siyang matempt talaga sa tinatawag na maraming lumalapit sa kanya. Pero pag ang lalaki na may panindigan, hindi yan basta-basta mahuhulog kanino man. Kasi pag ang lalaki, mahal mo talaga yung partner mo, never at ever ka talagang magloko, no? Kahit hindi mo man, kahit ano man dyan. Kahit ano pang kagandahan, ano pang mga kaseksihan ay iharap sa iyo, kung ikaw ay mananatiling panindigan ang prinsipyo mo na tapat kang tao, ay walang imposible yan. Na, kaya lalo natin talagang mahalin yan si Elias. Sa totoo lang, kasi napakabuting bata, nakikita din naman natin ang pagpalaki nilang dalawa sa kay Apollo. At mostly kasi syempre, ang lagi kasama nito ay si Abegail. Nakikita din naman natin na parang ang ganda ng pagpalaki ni Abegail din sa bata. Magalang din siya. Ang cute at ang sweet niya magsalita, guys. Basta nasitan ako sa kanya magsalita ba? Ang sarap pakinggan. <laughs> Apollo naman, sarap. <laughs> Ang cute-cute talaga niya, guys. Promise. Hindi ako mahilig sa batang lalaki, actually. Yung depende lang, parang medyo choosy ako sa mga batang lalaki. Basta may masa cute at bibo, yan, tuwang-tuwa ako niyan. Sa batang babae naman, mostly mas gusto ko yung batang babae. Pero depende pa rin, no? Pero mostly talaga mas mahilig ako sa batang babae kaysa sa batang lalaki. <laughs> Pero at least ito, siyempre sa kay Abegail, babae siya, di ba? Di ba? Pero dati okay naman kasi hindi naman busy, ganun ka busy si Elias, nakakasama din naman niya sa pagpapalaki yun kay Apollo kasi at least andyan si Elias talaga ba? Iba kasi guys ang batang lalaki na may tatay. Lalo na yung tatay na responsable, tinuturuan yung mga anak niya na maging magalang, something like that. Inakita naman talaga natin si Elias ay magalang, magalang naman talaga siya. So, ganun din to si Apollo. Nakita din natin parang si Little Elias nga. Yun lang, guys. Kaya kahit papaano, support na support pa rin talaga natin yan si Elias, no matter what, guys.